Ayan, good afternoon sa ating lahat guys. For today's video, magluluto tayo ng biko. Wow. Ayan, tingnan niyo yung biko guys. Yung ating gata is tatlong pirasong gata to guys. Yung maliliit lang na pinakayod ko at pinapiga ko na rin guys. Ilagay na natin, ito mainit na yung kawali natin. Ilagay na natin yung unang gata. Unang gata lang to lahat guys. Hindi ko na hinalo yung pangalawang gata para, hin, pada, para madali siya mag, ano, maglangis. Ganyan ako magbiko guys. Kaya tingnan niyo mamaya guys kung anong kalabasan ng ating biko. Biko ng lola nyo, Lola Jane nyo. Kasi namiss ko yung biko ko guys sa probinsya guys. Parang nabitin ako doon. Kaya gagawa ako ngayon ng biko para pang merienda lang namin, pang kape-kape. Masarap kasi sa kape ang biko guys. Kaya mamaya guys, tingnan niyo yung gawa ko. Halu-haluin natin to hanggang siya ay maglangis. Kaya wait, wait nyo mamaya guys. Bye muna. Ayan, halu-haluin na natin guys hanggang siya ay maglalangis. Bago natin ilagay yung ating asukal para, para talaga ano guys, para hindi siya madali mapanis. Pero isang kilo lang naman to ang ating lulutuin for now. Para lang sa amin to. <laughs> Sa amin talaga. Kasi wala naman akong bisita eh. Para sa amin lang talaga to. Pero pag may manghingi, bibigyan natin kung mayroong tira. Mayroong tira talaga. <laughs> Ay, charot. Ayan. Talagang ano natin, uh, voice ano to, voice effort. Kailangan talaga natin itong halu-haluin para ay masarap ang kalabasan. O, ayan, habang inaantay natin yung ano, uh, yung ano natin guys, yung gata natin na maluluto, maghihimay tayo dito ng balat ng kalamansi. Ito yung sekreto ko talaga guys sa biko ko guys, para hindi nakakaumay kainin. Ito, ito talaga yung nilalagay ko pag nagbibiko ako. Ayan, kasi karamihan sa biko guys, kunti pa lang yung nakakain mo, na, na, nauumay ka na. Pero ako, ito yung talagang nilalagay ko pag nagbibiko ako. Yung balat ng kalamansi. Kahit tatlong piraso lang yan guys. Depende sa dami ng iyong biko. Eh, ito kasi one kilo lang, kaya ito lang yung lalagay ko. Yung balat lang. Uh, hinugasan ko na to siya. Baka sabihin nyo walang hugas to. Kaya hugasan mo muna bago nyo eh, ano, tanggalin yung balat. Yung katas niya guys, hindi ko yan ilalagay. Yung talagang ano lang talaga, yung balat. Ito ay nalalaman ko sa aking mother. Pero nung nagbiko kami, hindi na niya alam. Hindi na niya alam guys. Pero tinuro niya to talaga sa akin noong nagbibiko kami. Kaya hindi ko talaga to nakakalimutan. O diba? May mga pamana, yung mga pamahiin ng aking mother. Na ngayon nakakalimutan niya na kasi nga sa edad niya na uh, seventy-five. seventy-five na yung mother ko guys. Kasi yung papa ko is eighty na. O ayan. Ready na po yan. O ayan. Ready na na yan. Lagay natin to guys. Ilagay natin to pag ano na. Ilagay na yung medyo luto na siya guys. Yung ipain, ipain natin siya pag, ano, pag nahalo na yung bigas sa latik. Bago natin to siya ilagay. O ayan guys. Tingnan muna natin yung ating gata. Ayan. Malapit na maluto ang ating gata. Kulay brown-brown na siya. Malapit na lumabas ang latik.
Sarap nito. Check na ano talaga. Nakakatakam. Pinasukal. Ayan. Dapat dark brown ang ating ilagay guys para masarap at maganda tingnan yung ating biko. O, ito na yung bigas natin guys. Oh. Isang kilo lang yung niluto ko guys. Ayan, parang mukhang ang sarap pagkaluto ko. Hindi siya lata. At hindi rin siya medyo tuyong-tuyo. Tama lang. Kaya, sarap-sarap na nito guys. Mamaya ka lang talaga. Handa na natin yung kape natin guys. Oh, nagkulay brown na. Ibig sabihin, maluluto na ang gata natin guys. Turn to langis. <laughs> Turn to langis na ang ating niyog. O, di ba? Yan na guys, oh. Ano bang pangalan kasi nito guys? Nakalimutan ko. Mag-comment na kayo dyan sa baba kung anong pangalan nitong. Ito yung namumuo. Yan yung ilalagay nating toppings mamaya sa ating biko. O, di ba? Gawin natin dito ngayon, ngayon guys ay i-strainer natin. Tanggalin natin yung buo-buo para hindi siya masusunog. Ito yung kasi ang nag-ano, uh, maging mapait yung ating biko kasi pag nasusunog yung namumuo dyan. Comment nyo guys kung ano yan guys. <laughs> Oh, ito na tong, ito na yung langis guys, oh. Tinanggalan na natin siya ng buo-buong ano, yung namumuong, ano ba tawag nun guys? Mag-comment na kayo dyan kung ano yung tawag nito. Ito guys, oh. Ito, ito, ito ba? Ayan. <laughs> Ang tanda ko na hindi ko pa rin alam ang tawag nito guys. Yan, tinanggal na natin para hindi siya masunog. At hindi maging mapait ang ating biko guys. Ilagay na natin yung asukal. O, ayan. Ayan na yung asukal natin guys. three fourths lang yung nilagay natin kasi nga parang masyadong marami yung isang kilo guys. Para lang naman to sa isang kilong ano. Siguro nga sobra pa nga to eh. O tingnan mo, para siyang ano, buo-buo pa rin. Pag hindi pa siya luto, yung hindi pa siya nilalatik. O, diba? Ganyan pa siya guys. Mamaya pag naluto na tong asukal guys, para na siyang latik. Saka na natin ilagay yung ating bigas, ating kanin na malagkit. O siya, mamaya na naman tayo guys. Ay, bye muna. O, tingnan nyo guys, yung asukal guys, naglalatik na siya oh. Kanina di ba buo-buo siya, akala mo hindi talaga siya magiging ano, mahalo. O, ayan na siya oh. O, di ba? O, di ba? Ang ganda niya tingnan guys, naglatik na yung ating gata. O. Ganito talaga ang paraan ng pagbibiko guys, para hindi talaga siya napapanis. Hindi basta-basta mapapanis yung ating biko pag ganito pagkaluto. O, di ba? Tingnan nyo guys. O, pwede na siyang gawin candy. O, naghihiwalay na yung mantika sa asukal. Tingnan nyo guys. O. O, kanina, di ba, paglagay natin ng asukal, akala mo walang ano, wala nang, akala mo tuyong-tuyo. Pero ngayon, tingnan niyo siya guys. O, o di ba? Pwede na natin ilagay ang ating ano guys, ang ating uh, malagkit na, na ano, na lutong malagkit. Pwede na natin ihalo dito. Kaya siya, mamaya. Ayan na, nilagay na natin yung ating malagkit. Ngayon, paspasang halo to guys kasi nga napakahirap haluin ito guys. Mamaya update ko. Oh, ayan na guys, kailangan ihalo nyo talaga siya ng mabuti para walang puti-puti. O, di ba? Ito lang talaga ang masaklap dito guys, yung pagmimix ng ano, bigas doon sa latik. Yung kanin na malagkit doon sa latik kasi napakahirap, napaka ano, napaka-sticky. O, di ba? Ayan na siya guys, o, yung kalabasan ng ating biko. Ang sarap. O, di ba? Kailangan talagang matinding pasensya dito sa paghahalo. Kailangan yan guys para mahalo talaga ng mabuti ang bigas doon sa latik. Ma-mix talaga siya ng maayos guys.
O, diba? O, ngayon, i-ano na natin siya guys. I-in na natin sa apoy ng ilang minuto guys. Saka natin yung ilagay yung aking mahiwagang balat ng kalamansi. Mahiwagang balat ng kalamansi guys, ilagay lang natin dyan sa ibabaw. Ayan. Habang naka-in-in yan para ano, para maano talaga, ma-absorb ng ating uh, kanin ang kanyang katas. Diba? I-ano lang natin siya, ganyan-ganyan lang natin konti. Kasi pag kumain ka naman yan guys, makikita mo naman yan. Malalasahan mo naman yan. Tapos saka mo na lang siya tanggalin. Ayan. Tapos iinin natin ng ilang minuto yung ating biko. Ayan na. Sarap! Okay. Ito pa pala, nakalimutan natin yung toppings natin guys. Ito yung toppings natin. Yung namumuong gata kanina. Ko alam. Ang tawag ito pa? Pa? O, ayan. Lagay na. Ha? Lagay na natin. Malinis yung kamay natin guys ha. Baka sabihin nyo, galing ako nag-C R. <laughs> Kahapon lang yan guys. Oh, ang sarap! Handa na ba ang kape? Bye! Thank you for watching guys.